Tell me something that might just take the pain away.
Artlist.io.
Sarap ng pagkain namin, guys. Mas ketchup, guys. Mas ketchup ito.
Needy clean.
No puedo abrirlo.
Comfortable with a person, tatawag siya, kahit wala naman kayo pag-usapan.
Doble cheeseburger.
Tumawag na siya at lumabas na yung mukha ko sa video at sa ref. Hindi naman kami nagsasalita. Ganun. Pagandahan lang. Natutuwa ako sa friendship natin na it's beyond whatever it is that we have achieved in life.
And at saka yung ano, ako personally, I super like you. Diba? I super like you. Kaya pag may chance na magkakasama to, mag-uusap tayo, ini-enjoy ko talaga siya. Tapos hanggat kaya kong pahabain, pahabain. Maiksi kasi ang attention span ni Uge. Happy siya mag-usap pero 20 minutes na seryoso na.
Hindi, ayoko na. Ikaw na ako sa inyo. Eh kasi ang dami pang ginagawa.
Soft drinks. Fanta naranja to, no? Fanta naranja, guys.
Tayo pareho. Wala na, tapos na.
At saka yung pag-pack up siya, kami, pack up. Pag-pack up kami, di tapos yung trabaho namin, pero natatapos pa kami sa benta. Iba siya, pag siya sa kotse, hindi siya magpapalit ng damit. Kung anong damit niya isa-isa niya, iuwi niya.
Bagay sa akin eh, ano magagawa ko? Add to cart, may magsusuot pa ba nun? Ano
<coughs>
ko? Bakit? Kasi, nung napanood ako sa pelikula mo, grabe, totoo, walang biro, parang nakita ng mga tao, ng maraming tao, dahil nga, ang dami talagang nanonood ng pelikula ni Vice Ganda. Nakita ko talaga sa lahat ng promo tours namin, kung paano talaga siya sambahin, literal na sambahin. Yung nababaliw yung mga tao, yung, ako talaga, ah! Pag nakita ka nila, parang yung mga pag-asa nila sa buhay.
Este es mío?
Hindi, walang biro.
Gracias.
Hindi, kasi malaking bagay talaga yung showtime. Every day kasama nila ako. Every day kasama nila ako pagtanghali. Parang nila talaga akong kamag-anak. Kasama ako ng buhay nila every day.
Ay!
Tapos sila Din, pasok na pasok sila sa buhay ko.
Quiero comer.
Wow.
Alam na alam nila yung nangyayari sa akin. Yung journey ko, kasama
Madumi na yan.
Ya.
ko sila. Kasi sila din, kung ano man yung journey nila, kasama nila ako everyday kasi ako yung tanghali nila. Pag kumakain sila, kahit yung mga construction worker, yung mga nagtatrabaho sa opisina, pag break, ako yung kasama. W na kamag-anak na ngayon lang umuwi.
And that is very special. It's a gift.
Yeah, I feel very special.
So, nung nakita ko yon, hindi ako ganun eh. Ano talaga ako eh, Vice, to be honest.
Work, yung simula, nakikita kasi parang gusto mo, you just want to work.
I just want to work.
You just want to act. You just want to be an actress.
I just want, I, yes.
You want to do it professionally and be professional.
I just want to deliver the order. And then after I deliver the order, imagine. Pero, ginawa ko. Of course, kasi,
Pero may certain joy din yung, merong certain sarap yung ginagawa mo, ha? Yung kung paano mo mine-maintain yung sarili mo at pine-preserve yung sarili mo at career.
ah, really?
May beauty dun eh, di ba? Hindi ka masyadong exposed sa bashing and hate sa social media. Kasi may certain level of
Me gustan los de antes.
¿Cuál?
publicness and privateness ka kung ginagawa.
¿Y por qué no has pedido la que...?
Di ba? Yung gano'n, yung parang, yung gano'n din, parang
No, pero las de antes de con... Es que ahora son así.
No.
na-shield mo din yung sarili mo na, oh, hindi ako masyadong aring-ari.
Digo la hamburguesa con honey, con dulce.
Kasi ako parang aring-ari nila.
¿Por qué no preguntas ahí?
Yung ang sarap nun, may beauty din doon, pero ano siya, merong
¿Cómo se llamaba?
Ah.
disadvantage din, di ba?
Antes de comprar.
Natural sa akin na ganun ako. Natural din sa'yo na ganun ka.
Que a mí me gusta eso.
So, pareho tayong successful in our own design. Pero, nung nakita ko kung paano mo hinahandle your fans, your career, kahit anong nangyari sa'yo, lumagapak, binash lahat, you're still here. For me, that is the true measure of a star. That's the true measure of an artist. Walang makaka-destroy sa'yo. Walang makakadurog sa'yo. How many years have you been in this industry?
Pinakamarka ko lang kasi talaga nung, ay, parang I've arrived. Nung nakapag-showtime ako, yung ay, parang nasa mainstream na nga ako. It's been 15 years.
15 years. Ilang beses ka nang feeling mo parang, eto na yon.
Madami.
Oh.
Sobrang dami. Yung, ay, eto na yun. Ay, na malalaos ako. Ay, hindi ako patatawarin dito. Hindi ko ito malalampasin. Hanggang sa umabot na lang sa point na, wala yun.
Ah!
Diyos ko, kahit gaano kalala, wala yan.
Ah!
Alam ko na ending yan.
See? Yun ang sinasabi ko. Madaling sumikat eh. Pero gaano ka katagal, gaano ka katibay, ilang beses ka babangon, at ilang beses ka magsasabi na may bago ko. Yung ganon.
At saka for time na nakinganingan, sinabihan nga ako 3 years eh.
Oo. Hindi man lang 6 years ah.
Komedyante, hindi, 3 years talaga. Yung komedyante daw, mabilis lang. Para siyang, oo, uso lang.
Parang uso lang. Oo.
Yung novelty, yung gano'n.
Mm.
Parang, Vice Ganda, They thought Vice Ganda was just a novelty when I started. So, tapos nung tumitris na, ay, kaya pa yan, pa 5 years ka pa. At saka nung sinasabi sa akin, inakala ko din na, ah, ganun lang.
Parang bakit, oo. Oo.
Umabot na din ako sa sila sasabihin nila, parang matagal, parang wala na to, wala na tong limit. Sila, sa kanila din wala, tuloy-tuloy na. Hanggang for as long as you have Showtime, for as long as the madlang people love you, tuloy-tuloy ito.
Yeah. Yeah. So, na-infect ako sa'yo. Ginest mo ako sa Showtime. Sinamahan kita sa ilan sa mga promo tours mo.
¿Por qué se dejó de hacer push pull leg y se empezó a hacer torso pierna?
Na-infect ako.
Gracias a este señor que puse en la última foto, o sea, Jeff Nippard, que se
Na-infect ako, Vice. Alam mo, nabuhay ako ulit.
Talaga?
empezó a poner de moda este 2025 la rutina torso-pierna.
Yes! Na-appreciate ko yung calling natin.
Pero ¿por qué se considera que es mejor una rutina push-pull leg?
Na-appreciate ko yung love ng audience.
Para comparándolas, la rutina push-pull leg son 6 días de entrenamiento por y la rutina torso-pierna son 4 días.
Na-appreciate ko yung mga taong gumagasta para mapanood ka sa sine.
A su vez, claramente la rutina push-pull leg va a tener mucho más volumen de entrenamiento y mucho más ejercicios que la rutina torso-pierna.
Minahal ko yung trabaho, yung binigay sa akin na pagkakataon na tingnan mo na, after all these years, they still want to see you in the movies, they still get you.
Entonces, teniendo en cuenta esto, ¿por qué es que se puso de moda una rutina donde básicamente se entrena menos?
Alam mo, na-appreciate ko dahil sa Breadwinner.
Se puso de moda ya que este último tiempo se está hablando de que la fatiga es muy mala para la hipertrofia.
So thank you. Nag-open ako ng vlog, tinanggap ko lahat ng assignment without any questions.
Y por lógica, a medida que más entrenemos y más volumen de entrenamiento hagamos, más fatiga vamos a tener.
Sige, gagawin ko yan. Yes, gagawin ko yan. So, gusto ko yun.
Por lo tanto, una rutina de menos días de entrenamiento que nos fatigue menos,
So, nagulat ako.
Ramdam ko yung life mo.
probablemente nos sirva mucho más
Yes!
Alive na alive ka.
para reclutar todas las fibras
Alive na alive ka. Ang ganda ng
Sobra!
musculares y por ende aplicar la
yung amoy, parang
Thank you.
tensión mecánica. Ahora
ang
Kahit
bien, ¿esto significa que
ganda.
na hindi ito ang anggulo ko, talagang binigay ko sa'yo yung magandang anggulo, di ba?
sí o sí la mayoría de gente va a tener que hacer una rutina de pocos días? Yo personalmente recomendaría que sí.
So, I have you to thank all these things that's happening to me right now for.
Si tenés una genética normal, deberías hacer de 3 a 4 días de entrenamiento, siempre y cuando esos días sean duros.
Kasi nakaka-infect yung pagmamahal mo sa craft mo after all these
Dale like y seguime para más
Kumain ako ng tsokolate, guys, o kaya ganyan kuko ko.
years at saka yung pagmamahal mo sa audience.
<laughs>
Nakakatuwa na may ganung effect sa'yo. Kasi sa akin, ang laki-laki ng, di ba?
Super! Super! Oo.
Yung dun sa Breadwinner pa lang, yung performance ko pa lang doon, ang laki ng effect niyo kasi sa amin. Hindi pa nga tayo nagsasama sa eksena. Meron na kayong, sobra niyo akong, yung husay ninyo, sobrang nang-i-inspire at nang-challenge at nang-pressure sa akin at the same time, all at the same time. Ang galing nitong mga artista to, ganyan-ganyan. Ang galing nila. At buti na lang din talaga, kaibigan ko kayo. Yung gano'n, yung alam ko magagaling kayo, pero hindi ako yung,
A lo largo de los días habrá tanto
Alam mo,
okay lang.
eliminación.
thank you sa pagsabi mo magaling kami. Kunyari, ako at saka si Gladys.
Me cago en tu puta madre.
Pero I think talagang nahasa lang kami.
Habrá tanto eliminaciones capitanes y cada equipo que se arriesgue.
Yung Breadwinner is your first attempt to do something else.
Yeah, first attempt. First attempt, tas kayo pa yung kasama ko. Kaya sobra yung pressure and challenge sa akin. Kaya yung first request ko, i-workshop niyo ako. I cannot go there sa set ng unprepared and unequipped. Pag nandun kayo sa set, namamangha ako talaga. Kahit hindi niyo ako kasama, yung sa eksena.
Galing talaga ni Uge. Gladys, ang galing. Ang galing ni Joe, no? Ang galing ni Joel Torre. Ang so effortlessly.
Akala mo lang. Pero yung bilis mo naman sa pag-punch, yung talagang, ay, pwede yun? Pinunch niya ng gano'n-gano'n na lang. Diba? Kanya-kanya na lang expertise eh. Maganda lang yung blend natin. Pero ang gusto ko lang sabihin sa'yo, thank you sa pag-infect. I really appreciate where the Breadwinner experience have brought me. Parang reborn.
New era. Di ba?
New era eh.
New era.
Katulad ng ginawa sa'yo, as an actor, nalagyan ka na ng ibang ano, dimension, layer.
Layer. By the way, nanalo tayo yung best picture sa ano, best movie sa ano, sa Platinum Stallion Award.
Yeah!
O, nanalo din ako best actor doon, tsaka si Direk yung best director.
Yeah!
Tapos napili din tayo sa Osaka Film Festival.
Yes! Pupunta ka ba?
Pupunta ako, first festival kong pupuntahan, first experience ko.
Oh my God!
Diba, ang dami pinaparanas sa akin itong Breadwinner na to.
Oh my God!
Nabago.
I'm so happy for you. We have to thank everybody who have supported Breadwinner. Thank you for making Breadwinner the #1 box office hit for MMFF.
50th, ano, Metro Manila Film Festival.
At saka bilang special jury best actress.
Ano ba yun?
<laughs> Pero may sasabihin ako sa'yo, yung totoo, nanalo naman ako ng mga best actor, best actress, ganyan-ganyan.
Ng madami.
Pero nung nanalo ko ng special jury, parang yun yung gusto ko mapanalunan every time. Kaya ganun, eh, ang cute eh.
<laughs> Dahil, <laughs>
Walang ka-pressure-pressure. Alam mo yun, yung parang,
yung basta, trip ka lang ng jury, trip ka nilang magka-award.
oh, oo, tsaka parang, ay, ang cute ng award special jury. At saka parang, yes, gusto namin ma-acknowledge yung effort niya as an actress.
Eh.
Kasi pag mga best actress or best actor, maganda talaga yon. Very, ano yun, prestigious. Pero parang, bigat, yung parang, naku, may responsibilidad, yung gano'n, di ba?
<laughs>
Yung hanggang kailan ka best, di ba? Pero yung special jury, special, di ba? So ngayon, pag halimbawa merong binibigay sa akin na eksena si Direk Jun, tapos ginalingan ko talaga. Si Direk Jun ganito na siya, ang galing, sige, magkaka-special jury ko. Talaga, Direk, oh my God! Ngayon, dahil binibigyan natin ng tribute ang Breadwinner, are you ready to take the challenge?
Let's go! Let's go!
Let's make a winner bread! Let's go! So ito na nga mga kabandi. <laughs> Dahil nga, naghatid kami ng Breadwinner movie, bakit hindi natin pakita yung skill natin na marunong talaga tayong mag-bake. Pero,
Hindi na tayo bread makers, bread makers talaga tayo.
bread makers kami, pero tutulungan kami ni Wado.
Ay, yes!
Si Chef Wado ay winner ng Inquirer for Best Desserts.
Best Desserts, yeah. 2015.
Kumain na tayo ng best dessert, di ba magluluto pa tayo?
Mamaya na.